Yo, what's up mga boss? Another Sunday, another pets na naman tayo dito sa Grotto Pet Market. Huwag niyo nga pala kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin. Kamusta mga boss? Tara, samahan niyo ako. Update tayo ngayon dito sa Grotto Pet Market. Tara, every Sunday nga pala to mga boss. Every morning. Yan. Good morning ate. Ito may dala si... Ito ni ate ah. Ito may dala si ate na ano rito oh. Anong breed to ate?
Munchkin Ragdoll po.
Munchkin Ragdoll. Yon. Gaganda ah. Yan. Munchkin Ragdoll. Dami oh. two, four, five. Apat. Ah, lima. Lima sila.
Apat lang. Kaya naka-reserve na to.
Ah, reserve na to. Ang ganda ah. <laughs> Yan. Ito, sold na to mga boss. Oh.
Naka-reserve. Sige, ano siya?
Munchkin, ano rin, Ragdoll.
Kakapatid po sila lang.
Ayun, magkakapatid silang lahat. Ayun. Ito, itong white na to, ma'am.
Ganun din po, munchkin
Munchkin Ragdoll din. Ganda oh.
Ragdoll po yung tatay, munchkin yung nanay.
Ayun, Ragdoll yung tatay. Munchkin yung nanay. Ma'am, hawakan mo ng ganyan. Tapos angat mo konti sa mukha ko. Yun. Okay. Anong contact number mo, ate?
Ano po, zero nine four two, three two seven zero three five nine.
Mayo. Ano pangalan po?
Sa Facebook po, Sherry Altice. S H E R I, Altice.
Yun. Tapos yung contact number mo.
zero nine four two, three two seven zero three five nine.
Yan, si ma'am. Ano pangalan niyo, ma'am?
Sherry po.
Sherry. Ayan si Ma'am Sherry. Kontakin niyo na lang siya. Gaganda ng Ragdoll Munchkin niya. Thank you, Ma'am Sherry, ah. Thank you, ma'am, ah. Good morning, Boss Raven.
Hi, good morning, good morning.
Yun. Ito, update tayo kay Boss Raven dito sa Grotto Pet Market.
Meron tayong ano, mga quality ngayon.
Ang dala mo ngayon ng pusa, boss. Ito, gaganda ng mga dala ni Boss Raven na pusa, oh. Ah, pusa market tayo ngayon, mga boss.
Talagang quality. Ito, ah, Himalayan Ragdoll.
Yan. Himalayan Ragdoll.
Ayan, bigyan ko na siya ng seven thousand.
seven thousand na lang to.
Lalaki, ah, two and a half months po. Ayan, ganda ng mata, oh.
Quality yan, mga boss.
Quality talaga.
Himalayan Ragdoll.
Opo. Tapos, meron tayo dito Persian, bigyan na six thousand.
Third. Ito, doll, doll face na Persian.
Opo, silver.
Yan. Yan.
Silver copy siya.
Magkano to? six thousand?
six thousand lang po yan.
Yun.
Yun. Tapos, ito, it's a Persian.
Ito naman, ah,
Bigyan ko na siya ng seven thousand.
seven thousand. Yun.
Ano dala mo?
So, ayun lang. Ayun lang.
Dalang dala mo, boss?
Nakuha na yung iba kanina. Thank you sa mga buyer ko. So, ayun.
Ayun, ayos ah.
Saan? May number naman yata sa'yo eh.
Ah.
Ayun, lalagay na lang po dyan.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Raven, P M lang kayo sa F B niya.
Ayan, ayan.
Nandun na rin yung contact number niya.
Ayan. Ayun, thank you po, thank you.
Thank you, Boss Raven, ha.
Okay po.
Ayaw parang dito, ah. Good morning, Boss P B.
Ay, morning, Boss.
Ito, update tayo kay Boss P B dito sa Grotto Pet Market. Ang dala mo ngayon, boss?
Ito, yung mga nandito natin na Persian.
Ito, mga Persian.
Ito, lahat ko, three five na lang.
Et, ito, mga three five three five lang.
three five, three five.
Ito, ganda, oh. three five lang, oh. Yan. Ito, kaliko.
Ah, three five din yan.
three five din.
Mga fifty-three months na mga yan.
Itong bicolor na to,
Ganun na rin.
three five na rin.
three five na rin.
Yan, bicolor, malaki na, oh. Yun. Et, ito, ito five K.
Ito naman, ito, five K.
Doll face. Yan, ganda, oh. Yan, five K.
five K lang yan.
Persian na doll face.
Ito, makapal ang balahibo.
Triple coat. Yan. Itong ano na to, exotic na to.
Ito, kahit six, bibigay ko na to.
six thousand na lang, ginger na exotic.
Oo, ayan.
Yan. Ganda, oh.
Triple coat.
Kapal ng balahibo.
Triple coat. Tapos, ano siya? Ano siya talaga? Uh, ano siya eh? British Exo.
British Exo.
Oo.
Yan. Yan, oh. Dominant yung exotic mo.
Oo.
Yan. Six.
Medyo ano yung mukha niya, no? Medyo ano.
Yun. Six, magkano to, boss?
Ah, uh, six na lang.
six thousand. Etong white Persian mo,
Ayan naman white. Six na lang din.
six na lang din.
Oo. Maganda coat yan.
Yan. White Persian, blue eyes.
Saka yung
Ayan, oh. Ganda ng ano niya, ang kapal ng balahibo. Puting-puti. Yan. six five to, boss?
Ah, six na lang.
six thousand na lang. Yun.
Ah, uh, siya. Babae.
Persian white. Babae. Pure white.
Uh, ito, babae rin nga pala.
Ito, babae rin itong ginger na exotic. Ito, ano to, boss?
Ayan, five five na lang yan.
five five na lang.
Yan siya, anak siya ng British Exo.
Anak ng British Exo.
Oo, ganda ng lumabas eh.
Yan. Ito, Ragdoll.
Ito naman, oo, i-drop yung presyo niya ng ano. I-drop ko ng fifteen.
Ito, sinail na to ni Boss P B, oh.
fifteen. Oo.
Pure Ragdoll, oh. fifteen thousand na lang. Una na lang kayo dito, lalaki yan. Malaki na.
Triple coat.
Yan yung mukha niya, oh.
Oo, at saka nag-ano na siya, oh, nag-blue eyes na siya, oh.
Blue eyes. Yan. Blue eyes na.
Habang ano pala, tumitingkad yung mata.
Oh, yan. Ganda ng mata niya, oh. fifteen thousand na lang to, mga boss.
Oo.
Yan. Una na lang kayo dyan. Wala kang aso ngayon, boss?
Wala eh.
Yun.
Ito naman, ano,
Ito naman, ragdoll din.
thirteen, oh, twelve na lang.
Ito, thirteen, twelve na lang binebenta ni Boss P B.
Sa atin isang libo.
Yan, ganda oh. Yun.
Hindi pa rin pag-usapan niya kung ano, sakali, para ma...
Yun. Yan, negotiable pa naman yan kay Boss P B. Ragdoll. twelve K na lang binibigay ni Boss P B to. Oh. Yan.
Lalaki, lalaki siya.
Lalaki.
Ano na yan, going seven months.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss P B, P M lang kayo, kaya tawagan nyo.
Okay.
Sige, Boss P B, ha.
Good morning, Boss Jack. Thank you.
Morning, Kuya Michael.
Good morning po, boss.
Yun, ito, update tayo kay Kuya Michael dito sa Grotto Pet Market. Ito, gaganda ng mga ano mo, ah. Ano to? Poodle?
Mini, mini po din.
Ah, mini poodle. Sobrang liit lang, no?
Yeah.
Yan. Magkano isa rito, Kuya Michael?
Ano lang po, ten.
Yan, oh, sobrang liit.
Ito po, lalaki.
At ito lalaki, ito choco.
Ah, tsaka ito po.
Yan. Itong isa babae.
Ito po ang babae.
Yan. Magkano isa, kuya?
Ano lang po, ten.
ten thousand. Yan. Mini poodle. Itong bully mo na to, kuya.
Ay, ano lang po dyan? Babae po, four months.
Oo.
Ano lang po dyan? six K.
six K na lang.
Mm. Ano po yan? American Boot. Classic, classic.
Classic American Bully.
Yung malaki po, yung malaki.
Oo. Ito, Shih Tzu. Cute ah. Tricolor, no?
Apo, tricolor.
Ano, ano gender nito, Kuya Michael?
Lalaki po.
Lalaki.
Three, ano po, three months.
Oo. Magkano to?
Ano lang, six, six, six K.
six thousand. Yan, three months na yan.
Apo.
Ito naman, ano to?
Ano po dyan? Persian.
Persian. Oo. Magkano to, Kuya Michael?
Ano po, six K.
six K. Ano to, babae, lalaki?
Babae po.
Ah, babae, ganda ng kulay, oh.
Five months, five months.
Smoke gray. Ayan. Ito sa'yo rin ako. Ito, exotic.
Apo, exotic. I know.
Yun. High nose. Ano to, lalaki, Kuya Michael?
Babae po.
Ah, babae. Ilang months na to?
Ano po, eighteen months.
eighteen months. Yan. At, hintay na lang mag-hit, no?
Apo.
Yan, hintay nyo na lang yung mag-hit. Magkano to, Kuya Michael?
Ano lang po dyan, twelve.
twelve thousand. Yan, exotic. Ito naman, Persian.
Apo, Persian.
Yan. Ito, Persian.
Persian.
Ano to, Kuya Michael? Babae, lalaki?
Babae po.
Babae. Magkano to?
three, three months na higit.
Ah.
Ano lang po dyan, five.
five thousand. Yan, Persian. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Michael, P M lang kayo sa F B niya. Anong F B mo, boss?
Ma ano po, Michael Dayaw, naka-dress na t-shirt na white.
Yun. Thank you, boss, Kuya Michael, ha.
Salamat po. Salamat po.
Good morning, Boss Junior.
Ah, good morning, boss.
Ito, update tayo kay Boss Junior dito sa Grotto Pet Market.
Na natin nakaraan.
Ayun. Ah, nakuha na yung blue, boss?
Ako, nakuha na pala yung blue kanina.
Ayun, nakuha na yung blue kanina. Yan, dalawa na lang yung British ni Boss Junior.
Ayan, dalawa na lang sila natira. Nakuha na yung blue kanina.
Ayun, nakuha na yung blue.
Ayan. Sa British long hair na lilac by color, tsaka cinnamon.
Oo. Yan, gaganda niya, no?
Ah, parehas male.
Yun.
Two months na sila kahapon, kaka two months lang.
Kaka two months lang.
May isang deworm na rin. Kadi-deworm na lang di kahapon eh.
Ayun, kadete worm lang. Magkano isa rito, Boss Junior?
Ah, eto from eighteen, bigay ko na lang fifteen K.
fifteen K na lang.
Pero fix mo tayo sa fifteen K ah.
Oo, oh, gaganda niya, no? From eighteen, gagawin na lang fifteen K ni Boss Junior.
Fix.
Una na lang kayo dyan.
Ah, una na lang.
British long hair at saka short hair. May kapatid pa yan na blue. Yun.
Yung blue na kapatid, nakakuha na kanina.
Nakuha na kanina, yun.
Ano lang, boss Jake, yung dala natin yan. Tsaka ito pala, yung, ayan, ito, Munchkin, female.
Eto, boss, ano to? Munchkin. Ayun, female na munchkin. Ilang months na to?
Ito, six months lang to.
Ayan, six months lang. Ayan, liit lang ng pao. Angat mga boss. Ayan, munchkin, oh. Ganda, oh.
Ay, may lula eh.
Blue eyes pa yan, oh. Ayan.
Ay, palakarin natin.
Magkano to, boss?
Ito, twenty. Bigyan natin twenty K yan.
twenty K. Babae ito, no?
Mga babae.
Ayan. <laughs> Ba ito?
<laughs>
Ayan, iksi ng paa, no? Ayan, munchkin.
Umaga pa.
twenty K, babae. Ayan.
Bawas pa yan, siyempre. Basta subscriber ni Boss Jake.
Ayun, negotiable pa yan, basta kay Boss Junior.
Oh, ayun na lang natin, Boss Jake.
Yun.
Ayan.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Junior.
O, kontakin niyo lang ako sa number ko, seven nine four nine, six six four, zero eight six five.
Yan. Sige, Boss Junior, ha.
O, thank you, Boss Jake. Ayan, salamat.
Morning, Boss Dennis.
Good morning, good morning.
Yun. Ito, update tayo kay Boss Dennis dito sa Grotto Pet Market. Ang dala mo ngayon, boss?
Marami tayo pusa ngayon.
Yun, daming pusa ni Boss Dennis, ha.
Yung mga quality tayo ngayon.
Maganda. Ayos, ah. Daming stock ngayon, ah. Gaganda, boss, ah.
Ito, Scottish mo to, long hair, oh.
Ito, solid to, ah. Scottish. Oh. Scottish fold. Yan, gaganda, ah.
Oh.
Tingnan, boss.
Ma umagulang ito, mga import.
Angat mga boss. Bakit mga mata? Yan. Yan, oh, Scottish Fold. Magkano isa rito, boss?
twelve thousand lang.
twelve thousand na lang, oh, Scottish Fold, oh. Yan.
Fix na tayo dyan, mababa na yan.
Ano mga gender nito, boss? Ano gender? Boss, ano gender?
Puro lalaki. Walang lalaki rin, pre.
Ah, puro lalaki. Yan, Scottish.
Oo, meron pa isa ngayon, oh.
Yun. Eh, meron pang isang Scottish Fold yun. Bali, tatlo to.
Tatlo yan.
Yan, ganda, oh. Ganda ng kulay. Yan.
Quality yan.
Yun. Tapos ito, ano to? Pure white na Persian.
Persian.
Yan, magkano to?
four thousand na lang yan.
four thousand na lang. Ano to, babae?
Oo. Babae yan. Tapos ito, four thousand lang.
Ito, four thousand lang, mga light ginger.
Oo.
Itong exotic short hair mo na to, boss.
Yung exotic natin, twelve thousand na lang yan.
twelve thousand na lang. Ito, long hair.
Ito, long hair.
Exotic.
Long hair. Exotic long hair.
Exotic long hair. Magkano to?
twelve thousand na lang din.
twelve thousand din. Ito.
Ragdoll natin,
Ito, ragdoll.
twelve thousand na lang.
twelve thousand na lang din. Yan, ragdoll, oh. Ilang months na to, boss?
Tapos yung white natin, five K lang.
Itong black, five K na lang.
Ay, yung black.
Yun, Persian.
Oo.
Yun. Tapos ito yung mga papi ni Boss Dennis naman. Itong chow chow mo na to, magkano to?
Chow chow tayo.
Ah.
Going three months pa lang yan.
Ah. Magkano to, boss?
Lalaki to.
Lalaki.
Ito, oh, lang daw.
Magkano yan, boss?
twelve thousand na lang.
twelve thousand na lang. Yan, chow chow. Yun. Ito.
Hotel natin, seven five.
Poodle, seven five.
Shih Tzu natin, oh.
Ah.
Binigay ko lang yung Shih Tzu na five thousand lang.
five thousand na lang. Yan.
Tapos ito, oh, Shih Tzu natin, oh, babae, oh.
Ito, malaki na.
Oh.
Magkano to?
six thousand lang yan.
six thousand na lang, Shih Tzu.
Yung mga crossbreed natin, oh.
Ito, crossbreed.
Pag Shih Tzu.
Ah, pag Shih Tzu.
Oh.
Yan, magkano dyan?
Bibigay ko na lang ito ng four five four five.
four five na lang. Yan, pag Shih Tzu.
Tapos mayroon pa tayo dito.
Ito naman, ano to? Chihuahua.
Kawawa natin, puro babae.
Choco. Ah.
Ito, bigay ko na lang twelve thousand, twelve thousand.
Ito, twelve thousand din yung maliit. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Dennis, P M lang kayo.
Chat nyo na lang ako.
Chat nyo lang siya, mga boss.
Oh.
Thank you, Boss Dennis, ha.
Salamat.
Morning, Kuya Lauro.
Morning.
Iba kulay ng buhok mo ngayon, ha. <laughs> Ito, update tayo kay Kuya Lauro dito sa Grotto Pet Market. Sa mga pusa niya. Yan. Ito, Persian.
Uh, Persian.
Ginger.
Ginger.
Yan. Magkano isa rito?
four K.
four K. Yan, ginger.
Lalaki to, lalaki.
Lalaki.
Ah, four months.
Yan. Ito, maraming Persian si Kuya Lauro.
Ito, white.
Ito, white naman.
Ah, babae.
Oo.
five five.
five five. Yan. Solid yan. Blue.
Ay, lalaki rin pala to.
Blue eyes. Ah, lalaki rin.
Ah, green eyes.
Ayun, oh, pink nose.
Ito yung blue eyes. Babae.
Ito yung blue eyes. Ito, ang ganda ng mata, oh, blue eyes, oh.
Ah, parehas lang, five five.
five five din to, kuya.
Ah, parehas lang. Ito, female.
Ito, ito female naman.
three months.
Oo. five five dito, kuya.
five K.
Ah, five K. Yun. Ito naman.
Dito.
Ito, dami, oh. Dami kayo pagpipilian, oh.
Ito, ano?
Ito, blue color.
British, British Persian.
Yun, British Persian.
Babae. Ah, nueve.
Yan, babae. nine thousand.
Ah.
Yan, babae yan. British Persian.
Ito rin, kapatid. British Persian, lalaki.
Ito, kapatid. Ito, ayos, oh. Magkano to? nine K din?
nueve din, nine K.
Yan. British Persian.
Ito Persian Dolphin.
Ito, Persian na doll face.
Ah, uh,
eight thousand. Ayan, ang ganda niya, no?
ito malaki. Ganda. Laki, oh.
Yan. Ilang months na to?
Nine months to, nine months.
Ah, three months na lang, no?
Nine. Ah.
Pwede nang pang-stud. Yan. Yan. Laki. Big bone. Yan.
Out sila.
eight thousand na lang. Yan. Big bone yan.
Ito, cross, ano. Ako, hindi na ano eh.
Ito naman, Persian.
Ito, main contortion.
Ah, main conversion.
Ah, kita naman sa mukha eh.
Yun. Main conversion, no?
Ano?
Ano gender nito, kuya?
Lalaki.
Lalaki.
Ah.
Magkano to?
Sampu na lang.
Yun. ten thousand na lang, oh. Main conversion.
Ah.
Yan.
Yan.
Ilang months na to, boss?
Four months. Magpo four.
four months na. Yan, oh. Ganda ng kulay.
Three and a half.
Yan.
Ay, sure.
nine thousand? Kaya? Magkano? Magkano?
Hanggang nine.
Hanggang nine thousand. ten thousand to, mga boss. Hanggang nine to, bibigay na ni Kuya Lauro.
Main contortion, pero mukha, lamang sa amin ko.
Ah.
Ayan din yung size.
Yan, ganda ng size. Pa, kuya. Ito. Ang cute, ah.
Pag lang, female pag.
<laughs> Ang cute ng pag, oh. Pangong-pango, oh.
Dos. Dose.
twelve thousand. Ano?
Ah, female pag.
Ah, female.
Two months.
Yun. two months na. Yan. Pag. Wala na, kuya. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Lauro.
Thank you. May number na ba ako sa'yo?
Ha?
May number na ako? Wala.
Ah, kuya.
Oo, meron na?
Yung F B mo.
Ah, F B.
F B ni Kuya Lauro, mga boss. P M nyo na lang siya.
P M lang.
Thank you, Kuya Lauro, ha.
Sige.
Good morning, Ate Sha.
Morning, Kuya Jake.
Yun. Happy Sunday sa'yo.
Sabi.
Yun. Ito, update tayo kay Ate Sha dito sa Grotto Pet Market.
Ayan, meron tayong ano, mga Shih Tzu natin.
Dala mo ngayon ate.
Ayan, nandyan pa din.
Ah.
<laughs> Ah, four months po ah, with anti-rabies vaccine na sila.
Ah.
At ang mga brown natin, ah, out kaya ng four five.
four five ang isa.
Oo. Tapos ito namang makulit kong ano, Shih Tzu na, ano yan, may liver line yan.
Shih Tzu.
Out kaya ng five five.
five five na lang.
Ah, three months pa lang to, kasi three months lang yan. So, wala pang anti-rabies.
Yun.
Pero may mga vaccine na yan.
May mga mga vaccine na. Yun. Safe na.
Oo. Tapos meron tayong mga pug dito.
Ah.
Ah, all male po yan.
Hmm.
Out ko to na. Ang lilo ko talaga.
Ang lilikot. Yan. Ang ganda. Ang cute, ah.
Solid yan. O, pangong-pango.
Yan.
O, kahit side view mo pa yan. <laughs> Ito talaga, wala kang makikitang ilong.
Cute ang mukha, oh. Magkano isa rito, Ate Cha?
Ito, out ko to ng fifteen K. Pero negotiable yan.
fifteen K. Negotiable pa.
All male po ito, ha.
All male, yun.
Ayan, makita niyo yan. Ganyan katawan.
Yun. Cute, oh.
<laughs>
Yan, pag.
Pug, yan.
Eto, dito naman tayo sa mga pusa naman ni Ate Sha.
Ito, meron tayong mga Persian dito.
Ah, Persian.
Ah.
Yan.
Ito, out ko to ng ano, ito ten K to.
Ilang months na to, ate? ten K. Ano to?
Oo, pero negotiable to, Persian to. Female.
Persian. Female, malaki na.
With anti-rabies vaccine na yan. Ayan malaki.
Ayun, safe na. Ang laki niya, no?
Safe na safe talaga.
Yan. Triple coat.
Oh, triple coat. Ganyan siya kalaki. Malaki malaki yan, guys.
Laki. Big bone, no?
Oo, big bone talaga.
Yan.
Tapos, ito namang Siamese. Ah, ang aking Siamese na Russian Blue.
Siamese Russian Blue.
Out ko yan na ah, two five na lang.
two five na lang, oh. Murang-mura na, oh. Siamese Russian Blue.
Green eyes yan. Emerald green ang mata.
Yun.
Ito yung aking pinaka-cutie.
Eto, ano to, ate?
Ito Persian to na Siberian Forest Cat.
Ah. Ayun. Magkano to?
Ang tatay Siberian, nanay Persian. five five negotiable.
Ayun. five five na lang. Yan. Siberian Persian.
Female to ah. Oo, female yan.
Female pa.
Two months.
Yun. five five na lang.
Tapos, itong mascot, Persian na gray.
Ah.
Out ko to ng five five negotiable rin.
five five na lang. Negotiable pa.
Naka, ma, may anti-rabies vaccine na rin yan.
Ayun, may anti-rabies na rin.
Tapos dito, last one sa baba.
Ah.
Ito, ang aking exotic Persian.
Ah. Ito, laki oh.
Ah, oo, twenty-five yan.
Ah, twenty-five thousand.
Female, ten months with anti-rabies vaccine.
Ah. Hmm.
Ah, negotiable yung twenty-five na yun. Tapos itong Persian ko, five five, tsaka anak ni Jumbo, five five lang din.
Ah. Ito, ang ganda oh.
Ito female to ah.
Ginger oh. Ah.
Female yan, itong aking male.
Etong ginger mo na male, magkano?
Ah, ito, female, o, ah, out ko na ng five five.
five five.
Parehas five five.
Etong ginger mo, ma'am.
Ito, five five din.
five five ten. Ganda oh.
Oo.
Ginger.
Or at magpo four months na yan with anti-rabies vaccine na rin.
Ayun, magpo four months na. Yun.
So, pili lang kayo.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ate Siya, P M lang kayo sa F B niya.
Ayan. P M lang po kayo sa F B ko tsaka sa number ko, zero nine one two four two two zero zero one.
Yan, si Ate Siya. Sige, Ate Siya.
Thank you po, Kuya Jake.
Morning, Boss Tin!
Good morning, bossing.
Ito, update tayo kay Boss Tin dito sa Grotto Pet Market.
Opo.
Morning, boss.
Good morning, sir. Long, ah, eto, sir, ito na yung sinasabi ko sa'yo nung Friday.
Yun. Ang dala mo ngayon? Ah, ito, Gold, Golden Retriever.
Ito, Golden Retriever.
Yan. Mm.
Three months na to, sir, with the vaccine.
Oh, malaki na.
So, nagsished lang.
Ah. Ah.
Ah, pag three months talaga nagsished. Pero makapal balahibo nito.
Yun.
Compact to, sir.
Yun.
Bigay ko lang ng ten five.
ten five na lang.
ten five.
Yan. Golden Retriever.
Opo, may vaccines na to, sir, ha.
May vaccine na, alagaan na lang.
Naka-updated the worms.
Yun. Yan, Golden Retriever.
Yes po. Yes po.
Lalaki.
Yes, lalaki.
Ito mga to, mga toy poodle.
Mga teacup, toy poodle.
Teacup, toy poodle ba? Lilit lang, oh.
Oo, sir.
Pero, gaganda ng ano, oh, kulay, oh.
Tingnan mo, sir.
Magkakapatid ba ito, boss?
Oo, sir. Mga deep red yan. Tingnan mo.
Mga deep red. Yun.
Ayan o. Mga deep red. Ayan, ganda ng kulay pag naarawan. Yan.
Mga lalaki to, sir. Apat na lalaki to.
Apat na lalaki, puro barako.
Yes, puro barako.
Magkano isa, boss?
Bigay ko lang ng fifteen, pero negotiable basta kay Sir Jake.
Yun, negotiable pa, fifteen ang isa.
Oh, lalaki to, sir, two and a half months.
Yan, meron pa rito. Saka dito.
With vaccines and deworms.
Mm, oh.
Oo.
Yun.
Quality yan, sir. Di na masyado lalaki yan.
Ayun.
Tapos meron tayong corgi.
Eto, corgi.
Oo, sir. Three months old.
Ah. Ah.
Complete vaccines.
Ah.
Updated deworms.
Ah.
May P C C I on hand.
Ah.
May uh, red marks.
Ah.
twenty-eight K asking ko.
Yun.
Pagka kay Sir Jake, twenty-five na lang.
Yun, twenty-five na lang pagka sa akin.
Bawas agad, ha?
Yan. Laki ng discount nyo.
Yes, bawas agad.
Yan.
Yes, sir.
Yun. Tapos dito naman tayo sa mga pusa ni Boss Dean.
Tapos may pusa tayo, sir. Ayan, sir, babae yan.
Ah.
Bigay ko lang ng two K yan.
Yan, two K na lang.
Sagad na yan, two K.
Yun. Ito, ganda oh.
Yung maliit na yun, yung blue.
Ito, boss.
Yan, blue, sir, yan, babae rin.
Ah, magkano to?
six five na lang.
six five na lang, Persian.
Opo.
Yun.
Triple coat yan.
Ito, boss, exotic.
Ito, sir, exotic Persian.
Ah.
Tuma, wala pang two months yan, kita mo laki.
Ah.
Babae rin. Bigay ko lang ng six five, negotiable.
six five na lang, exotic yan.
Opo, mabait yan, sir.
Long hair, no?
Oo, sir, long hair.
Yun. Ito, exotic din to, boss.
Exotic Persian din, para sila nitong nasa taas. Lalaki naman to.
Ito, lalaki naman.
Lalaki naman to.
Exotic.
Oh, exotic Persian, kaparehas na nasa taas.
Ah.
six five din, sir, negotiable.
Yun, six five din.
Opo, lalaki nagsished lang, kaya ganyan, medyo numipis balahibo.
Etong isang. Ah. Yun. Ito, boss.
Ah, Brit, ano yan, British short hair, silver tabby, babae.
Ah. Ah.
Possible buntis, ha, hindi ko sure, ha, kasi kinakasta yan ng isang araw ng ano, ng Munchkin kong lalaki.
Ayun, possible na buntis na. Yun. Magkano to, boss?
six five na lang, sir.
six five na lang.
Oh, sige na yun.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Dean, P M lang kayo sa F B niya.
Opo.
Thank you, Boss Dean, ha.
Number ko, may number na ako sa'yo, no?
Ano number mo, boss?
zero nine nine one, six five two, seven zero seven zero.
Yun. Thank you, Boss Dean, ha.
Thank you po, Sir Jake.
Good morning, Ma'am Lisa. Ito, update tayo kay Ma'am Lisa dito sa Grotto Pet Market. Marami siyang mga pet bag at saka mga accessories ng mga aso, pusa. Yan. Ito, marami siya rito mga leash, oh. Yan, dami. Yan. Tapos mayroon pa siyang ano, stroller ng aso, pusa, oh. Saka mga cat litter. Yan, mga cage, marami rin. Saka ito, mga ano ng pusa. Inuminan, kainan, marami siya. Saka pet bag, oh, ganda, oh. Yan yung mga pet bag niya, oh. Saka ito, scratch ng mga pusa. Nakuha na yan, ma'am? Ayos, ah. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Lisa, kontakin niyo lang siya sa number niya. Sige, Ma'am Lisa.
Morning, Boss Joshua.
Yes, morning na.
Ito, update tayo kay Boss Joshua dito sa Grotto Pet Market. Yun. Kailan mo ngayon, Boss?
Yan, meron tayo dito ang nasa Suya, four five each lang yan.
Last up two. Yun, lalaki na, no?
Parehas babae.
Pares babae.
Kasi ito meron tayong Maltese dito, six five lalaki.
Magka, magkano tong last up two, boss?
four five lang.
four five lang. Ito, Shih Tzu.
six five Maltese lalaki.
Ah, Maltese. Yan. six five na lang, lalaki.
Mga pusa natin.
Ito, mga pusa ni Boss Joshua, oh.
Ito, eight K lang to babae.
Ano to, boss? Persian?
American short hair.
Ah, American Shorthair. Yan, eight K.
Sa itong British natin na flat face, yan, dose.
Ito, solid, oh. Laki, oh.
Lalaki naman yan.
Exotic, twelve thousand. Ilang months na to?
One year na.
Ay, pwede na pang stud, no?
Yes.
Yan.
Meron tayo dito sa ilalim.
Ito, ano to?
Big bone Persian, yan, six K lang yung lalaki, six months.
Oo. six K lang, malaki na, oh. six months na. Ito, boss, ano to?
Ito, American short hair lalaki, eight K din.
Ah, eight K din.
Ito may, ano to tayo dito, Siamese Himalayan.
Ito, mga, ah,
Ano lang to, four K lang to.
four K lang isa.
Yung Himalayan, five K. Pare babae parehas yan.
Ayun, pares babae.
Sa ito naman, four K din lalaki, Persian yan. two months lang yan.
Yun, lalaki naman. Ito naman, mga pug.
Kapag natin yan, oh.
Hmm.
Ayan, eight five lang yan, parehas babae, nine months old.
Ayun.
Yung kasama nila yan, two K, dalawang libo lang yan, crossbreed lang ng Japanese.
Ito, ano to? Ito, crossbreed, two K lang.
Sa mga bigel natin, eight K lang yan.
eight K lang, oh. Ito, malaki na, oh.
Ah, ito, ah, ito yung lalaki, babae, babae, babae.
Ah, babae. Ito lang lalaki, ito malaki. Yan.
Ayan, yan lang available natin.
Yun. Number one.
Ito yung pampala sa likod.
Ah, ito, Pomeranian.
Yan, six K lang yan, lalaki.
Ito, six K na lang to. Ilang months na to?
Three months na yan, three months.
three months na. Ayan, six K na lang.
Yan, may version tayo two months.
Sa first yan, two months.
Ito, kaliko. Ang ganda, oh.
Yan, five K lang yan.
five K lang, kaliko. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Joshua, P M lang kayo sa
Message lang kayo, nationwide, nag-deliver tayo.
Thank you, Boss Joshua.
Thank you, thank you.
So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!